Nagsimula ng dumagsa sa mga sementeryo sa Cotabato City ang mga dumadalaw at naglilinis sa puntod ng kanilang mahal sa buhay. Ipinatutupad naman ang rerouting sa ilang daan sa lungsod. Patok ang mga ibinebentang kandila at bulaklak sa labas ng sementeryo. Tumaas din ang presyo ng mga bulaklak. Ang News Now sa report.
Simula ngayong araw ay pinatupad ng CTTMC Cotabato sa lungsod ang rerouting scheme upang matiyak ang maayos na daloy ng trapiko at kaligtasan ng mga mamamayan sa lungsod. Mas nagmahal naman ang presyo ng bulaklak ngayon kumpara noong nakaraang taon. Isa si Mary Joy sa mga nagtitinda ng bulaklak sa lungsod ng Cotabato. Siya at ang kanyang pamilya ay mula pa sa New Bulatukan, Makilala. Tuwing undas, dumadayo sila sa lungsod upang magbenta ng bulaklak sa mga sementeryo.
Feeling namo, ma'am, kadtong last year man gud, mga 5 years na mi diri gabalik-balik, mas kusog gyud diri. Kay kung didto man gud, didto ang source amo aba sa Kidapawan. So kailangan namo nga moadtog laing lugar para dako ang benta. So diri namo napili kay murag paspas gyud siya, kusog.
Sa mga presyo ng kandila, 30 pesos ang pinakamahaba, 3 para sa 5 piso ang presyo ng maliliit at meron ding tig 10 piso. Samantala, nagsimula ng bumisita at maglinis sa puntod ng kanilang mga kaanak ang ilan sa mga residente sa lungsod. Isa si Mang Francis sa nakapanayam ng news team ngayong araw. Aniya, maaga siyang naglinis dahil tiyak na dagsa na ang tao bukas.
Bukas, malamang marami ng tao. Kaya nagpaaga ako maglinis dito para bukas, di na ako maglinis. Paglagyan na akong bulaklak sa kandila.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.